Adobo tutorial po tayo mga kakuking. Tuturuan ko po kayo kung paano mag-adobo ng isda. Karaniwan po ang ginagamit sa adobo ay hindi po mawawala ang toyo at ang, ang suka, toyo at suka ang gagamitin po sa adobo. At karaniwan po ang ginagamit natin dyan kahit anong adobo, eh, sibuyas, bawang, mag-prepare po kayo niyan. Tapos kung gusto nyo po, treat nyo po may sili, lagyan nyo po. Pero karaniwan pong ginagamit po sa adobo ay sibuyas, bawang. Gusto nyo po, pwede rin po may luya. Uh, ilagay po na sibuyas, bawang, paminta. Ang karaniwan pong ginagamit. Uh, pampalasa po, magic sarap, o no tip nyo po, o lagay nyo po siyang bitchin, okay na po siya. Toyo, tsaka uh, toyo po, tsaka po suka. Uh, tansyahin nyo lang po, uh, naglalaban po yung asim niya at yung alat. At uh, gusto nyo po, lagyan nyo po siya ng asukal, pwede po para medyo po may tamis po siya ng konti. At ngayon po, ang tuturo ko po sa inyo ay simpleng lutuin na adobong isda at may sitaw. Let's what's up! Po ang ating adobo, adobo isda. Uh, mag-prepare po kayo ng bawang, sibuyas, paminta. Yan po ang kailangan po natin para po may kaunting sabaw at maiba naman po ang ating ulam na iluluto. Marami po tayo pwedeng gawin niyang luto about sa isda. At ayan guys, maglalagay po tayo ng roll, dahon ng laurel. Ito ilalagay natin pa, para mas lumasa po siya. Kahit mga dalawa o ano trip niyo po sa buhay. Ayan. Lalagay niyo po siya ng laurel. Nailagay ko na nga po po pala yung paminta. Ngayon, uh, hintayin na lang po natin siyang lumambot ang sitaw. Okay na po siya. At maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta at nanonood.